Ngayong araw na to, pupuntahan po natin ang isa sa mga tourist destination ng bansa. Ito ang Bohol. Dito po sa Bohol, may dalawang feed centers po tayo. Isa ay ang F C B Foundation at ang isa ay si Sir Mario Daguldulan. Si F C B Foundation ang kauna-unahang naging feed producer dito sa Bohol. Nagsimula sila sa farm and then eventually nakita nila na okay ang tubo ng baboy, okay ang performance, kumikita sila at nakita nila na may malaking potential ang FeedPro sa Bohol. Kaya naman, nakapag-decide sila na maging distributor ng ating feeds. eighty to ninety percent sa Bohol ay mga backyard raisers. Kaya naman, gustong tulungan ng F C B Foundation ang mga ito. Yun ay sa pamamagitan ng feed loan. Isa sa mga programa din nila ay ang buyback guarantee. So, si F C B Foundation na po ang bumibili ng mga baboy at doon na po, ah, binabawas kung magkano yung naging puhunan ng, ah, pag-aalaga ng baboy.
Uh, ito ang F C B Foundation. Parang corporate social arm kami ng First Consolidated Bank or F C B, isang bangko. Uh, the purpose of why this foundation was established is to help the poor or the poverty groups, especially those unbankable yet, to make them bankable. Then, to help also the farmers and to for our advocacy to help or protect the environment. So we support this natural farming system. My project as of now is the construction of the our new bodega or warehousing for the feeds. Then by next month we will be starting also our abattoir or slaughterhouse. I think, uh, two, uh, four or five years ago, I accompanied the t-, uh, team from Office of the Provincial Agriculture. Then we went to Metro Manila to visit mga natural or organic farm. And it was there that, uh, FeedPro, FeedPro was introduced to us. We even visited your plant in Calumpit, Bulacan. And we met your president, Mister Ong, at that time. And it was there that I requested, if possible, we can be partner here in Bohol.
Yung project dito, yung kasamang FeedPro, siguro mga two years, mayroon ng programang FeedPro. Pagkatapos, ang pro- programa doon, yung lahat ng gusto mag-avail sa FeedPro, kailangan mag-seminar muna. Mayroon tayong technician ng seminar from making of the building to feeding, and they have the schedule. And then pagkatapos doon, bago muna implement yung programa sa FeedPro. Pagtapos, mayroon kaming coordination between L G U, mayroon silang B U B at saka yung E C P C. Sa E C P C, mayroon namang ten million na ibinigay sa foundation at saka yung isa doon sa L G U sa Pioneer Bank. Pagkatapos, tulad din ng dati, seminar muna bago kayo maka-avail ng yung pag-alaga ng mga baboy through natural feeding, through FeedPro. We decided to grant in uh, yung product na lang, FeedPro at saka yung sa biik. Yung biik, sila ang maghanap ng biik because FeedPro is a uh, pro-natural. Karamihan sa mga tao ngayon, parang conscious na ng health. Iba sa ibang page na maamoy, maski tingnan natin, lapitan din, maamoy yung sa ibang page. Sa FeedPro, hindi naman. Maski sa doon na sa farm, walang amoy. Maski sa malapit na, wala pa ring amoy. Yung laki sa baboy, masyado sila mabigat yung sa feeds, FeedPro, mas mabigat. Yun ang experience namin. Sa mga tao na gustong avail, we welcome them to avail our program in raising a hog, uh, using our natural feeds, the FeedPro. It has been proven na mas maganda itong FeedPro kasi even in myself, I'm using the FeedPro and we have the result that it's very nice.
Yung programa namin dito sa F C B Foundation ay uh, nagbibigay suporta or financial assistance sa aming mga small farmers. Bigyan namin sila ng, instead po cash ang ibigay namin sa kanila, bibigyan namin sila ng feeds. Mula sa biik hanggang sa maiibenta na nila. Magpunta lang sila dito sa office, mag-fill up sila ng application form at saka yung promissory note. Tapos yung mga additional requirements namin is dalawang co-makers, tapos yung sedula, yung barangay clearance at yung two valid I Ds ng kanilang mga co-makers. Pag nakakomply na sila dun sa mga requirements, yung mga loan officer namin at saka yung FeedPro technician namin magpupunta doon sa mga nag-a-apply ng loan. Ikakandak sila ng C I B R or Character Investigation Background. Tapos yung titingnan yung pig pen, pumasa ba sa required yung P I G S. Kasi yun yung Requirements namin na dapat pag mag-avail sila ng financing namin, dapat yung pig pen nila naka-P I G S na. During the seminar, ini-emphasize namin na yung percentage of the loan is one percent per month. Yung isang cycle na mag-aalaga ng baboy, umaabot ng four months. So, that's equivalent to four percent. So, meron din kaming A C P C program, iba yun. Kasi yung A C P C program is zero point five per month lang po ang interest rate. So, for four months, it will take two percent only. So, may dalawa kasi program namin, yung regular loan na feeds only, pero may isa yung A C P C na zero point five percent per month, including na po yung biik. Yung sa regular, uh, loan namin, wala po, excluded po yung biik doon. Sa regular loan po ma'am, ang kinukonsider po natin yung small farmers. So yung small farmers is maximum of twenty heads lang po. So yun lang po yung pinapa-apply namin sa kanila. Tapos yung sa A C P C program is, uh, yung required namin talaga is five heads for every household. So lima lang po yun. Kasi included na po yun yung biik. So the amount of, uh, the loanable amount sa A C P C is only fifty thousand pesos. Sa pagpa-loan namin, FeedPro talaga yung I mean, i-required na gamitin nila kasi kami yung nag-distribute ng FeedPro. Tapos nakita namin na iba talaga ang produkto or ang karne na pinapakain ng FeedPro. Hindi lang ako ang nagtestimonya na mas maganda talaga ang karne, kundi yung mga ano talaga, yung vendor sa market, sila talaga yung nag-ano na mas, mas iba yung karne na pinapakain ng FeedPro. Masarap daw, tapos walang amoy, parang natural lang. Ah, sa isang baboy, ah, net na po yung kinikita niya is umabot po ng two thousand plus. Makaano na po yun, pang additional income na po yun sa family nila.
So si F C B Foundation po ay nagdi-distribute ng feeds from Tagbilaran up to Carmen, to Tubigon, and Jagna. Sa mga gustong sumubok po ng FeedPro Feeds, pwede nyo po akong tawagan sa numerong zero nine one seven, three one nine, one five zero five. Or pwede nyo pong tawagan din ang F C B Foundation sa mga numerong naka-flash sa inyong screen.